Hi guys! Kumusta na po kayo? Ito po, tinatry ko yung bago kong mic. Itong wireless DJI mic. Sana po ay naririnig niyo ako ng maayos. Try muna natin kung gumagana. Kasi po nahirapan ako mag-edit. Lalo pagka may kumakalansing na mga kutsara at tinidor sa kusina. Inaalis ko po yon, binababaan ko yung sound para hindi kayo mabingi. Minsan, nagtitimpla ng kape si Grandad, yung kalansing ng kutsara dun sa cup, kling, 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 masakit sa tenga, kaya inaalis ko po yun para sa mga viewers. Binababaan ko yung volume. Eh, mahirap po yun. So, sana po ito makatulong. So, papunta po kami doon sa grocery para bumili ng mineral water. So, dahil po nakaklip ang aking mic sa aking jacket, tingnan natin kung maririnig natin si Grandad. Can you say something?
Yes, I can.
No.
Mummy Cheryl is testing out her new microphone.
Ang hina.
And
Make it a little bit louder.
we are going to Waitrose in Woodford. And Mummy Cheryl is testing out her new microphone, a wireless microphone connected to the phone.
Nakikita ko naman po yung, ano ba yun, yung parang graph. Tumataas. Kahit wala siyang mic. Ito po yun, oh. Yung pong mic niya nandito sa loob. Dalawa po yung mic. Pero sa ngayon, ako lang muna ang gagamit ng isa. Sana hindi malaglag. Grabe. Mahal po ito eh. Although second hand lang po ito. Binayad ko po dito, 155 pound. Pero good as new naman. Kasi sabi ng may-ari, Open but not used. So naniwala naman ako. Kaya nag-bid ako. Una gusto niya 208. Sabi ko 150. Kasi po doon sa eBay, pwede kayong magtawaran ng seller. Sabi niya 168. Sabi ko 155. Tapos 3 araw hindi sumasagot yung seller. Sabi ko, ah, wala na yun. Tapos after 3 days, sumagot siya. Sabi niya, "I will accept your offer." Kaya binayaran ko agad. Nung una po, parang sabi ko, mahihirapan akong gumamit nito. Masyadong komplikado. Pero nanood po ako ng mga reviews kung paano gamitin. So meron pong mas mahal dito eh, yung newest version. Pero sabi ko, wag na yun. 300 pound plus. Sabi ko, ito na lang. Ito na lang na for starting. Maganda naman yung built-in camera and sound ng mga cellphone. Kaya lang minsan merong mga sound na unnecessary.
I don't know how to use a roundabout.
Ayan po, nandito na po kami.
We'll meet again. Don't know where, don't know when. But I know we'll meet again after you finish shopping.
You're too far, look. You should be here. Here's the line.
Parang ubos na. Mukhang masarap to, oh. Bili nga ako. Hi. Can I have one scoop of Cashel Blue, please? I think you need some spoon. Thank you. Mahilig ako sa hipon pero nung nagpa-blood test ako, na-discover ko na allergy pala ako dito sa hipon. Nagkakaroon po ako ng mga rashes. Maaraw.
So guys, naririnig niyo ba ako ng maayos? Oh my God, nawala yata yung aking camera. Ah, ito pala. Mahigpit naman yung clip niya eh. Say something, my dear.
My dear, would you like me to talk about something?
Yeah, so that we can test this mic.
Oh, here we are, viewers, in our lovely, lovely new motor car, which is absolutely a pleasure to drive. Now we're stuck in traffic a little bit on the way to Enfield. And at the moment we're going through Chingford because Mummy Cheryl couldn't get her water from Waitrose. So we're going to try another place. Probably Farm Foods, Asda or something like that. Correct?
Correct.
I thought it might be. So yes, we're on our way to Farm Foods.
Şey mi alacağım şu hamburger mi?
Sorry? Milk. Milk or milk? Milk. Milk. Like fresh milk. You want a mocha? Mocha drink, yeah? You want to clean the floor?
Milk.
Mug?
You know, fresh, fresh milk.
Sorry. Let me call someone. Wait.
Dito naman tayo. Kunin natin yung trolley.
Ba't maraming pulis dito? 2 for 150. Thank you.
İnsan insanı otur görmeyi
Okay pa ba tong mic ko? Makakabit pa ba? Ano kahit malaglag to, no? Ayan po, isang senyales na umiinit na dito. Jingle muna po ako.
Can I have one, please? Mahal po ito pagka regular price. Ano yung tumutunog? Andito po ako sa tindahan ng Asian and Filipino. Meron sila nito, oh. Kinayod na ube. Hi guys! Nasa bahay na po kami. Umaaraw na po at parang nagsa-summer na. Kaya yung mga tao po, light jacket na lang. So ayan po, ayusin natin itong mga pinamili ko. Thank you.
So, ayan po. Pwede nang magbate ng itlog nang hindi nabibingi ang mga viewers. Ano kaya makain? Daming pagkain, no?